This is Clarice. Wala siyang trabaho. Wala rin siyang balak maghanap ng trabaho. Pag kailangan niya ng pera, nanghihingi siya sa kaibigan, kamag-anak, pamilya, o kaya pupunta siya sa politiko. Mabait daw kasi. Lalo na ngayon, itong politiko na to, tatakbo ulit. So sa lahat ng mga nanghihingi ng tulong sa kanya, bigay siya ng bigay. Pero saan ba galing yung pinapamigay nitong politiko na to? Galing yan kay Ina. Si Ina ay isang breadwinner. Ang sweldo niya dapat thirty thousand. Pero binawasan ng S S S, binawasan ng PhilHealth at ng Pag-ibig. So imbis na thirty K, twenty-eight thousand na lang iuwi niya. Eh magbabayad pa siya ng income tax. Mababawasan ng one five yung sweldo. So ang take-home pay niya, twenty-five thousand six hundred. Saan ba mapupunta tong twenty-five thousand six hundred na to? E di pambayad ng Meralco, Maynilad, pambili ng grocery, pambayad ng gas at kung ano-ano pa. So yung twelve percent ng salary ni Ina na three K ay mapupunta din sa gobyerno. So three K plus one five, four thousand five hundred. Isama pa natin to kunyari. So ang total nitong lahat ng deduction, six thousand four hundred. Mapupunta sa politiko. Itong politiko na to, imbis na gamitin yung pera for education, infrastructure, or programs na makakatulong sana sa dependents ni Ina, kapatid niya na nag-aaral pa, parents niya na walang retirement plan, gagamitin ng politiko pambigay na ayuda kay Clarice kasi wala siyang trabaho. At alam niya na si Clarice ay botante, na pag tinulungan niya, gamit ang pera na pinaghirapan ni Ina, mahahalal ulit siya sa posisyon na gusto niya. So ayusin niyo yung mga binoboto ninyo. Yang ayuda na yan, hindi yan galing sa bulsa nitong politiko na to. Ang kinukuhanan ninyo ng pera ay yung nananahimik na breadwinner, trabaho ng trabaho araw-araw, imbis na itong six thousand four hundred na to ay mabigay niya sa pamilya niya na pupunta sa tao na kagaya ni Clarice. Able-bodied, pwede maghanap ng trabaho, pwede mag-start ng business, but since may mga politiko na namimigay ng ayuda, chill na lang sa bahay. Ayusin niyo.